Asa kang gradua gani?
Grade 2.
Grade 2? Sabi, gamit. Tingnan po ninyo. Grabe, kakaawa po tingnan. Kulambo lang yung anong nila dyan, oh. Jing-jing. Yan, ito na po yung materyales natin. Unang materyales po. Para sa pakubo natin kay Ate Jenny. Shout out po sa ating mga sponsors. Ni Ate Alma Salipa. At ni Ma'am Mirna Silo. Maraming salamat at nagdagdag rin si Miss Jal ng Davao. Maraming salamat po. Yun. Kasi nakakaawa kasi yung bahay nila. Butas-butas na. Eh, nagkagutay-gutay. Yan, wala kanina si Ate Jenny dito sa kanyang bahay. Kasi nag ano daw, lalaba. Yan. Ang anak niya wala dito. Nandun pa sa paaralan. Yan, si Ate Jenny. Sugda na ni Ugma.
Oh.
Ate Jenny.
Oh, yeah.
Isa man ni imo ning pamangkin. Mga pamangkin. Unsa imong ikastorya, Ate Jenny, nga nana gyud imong gipaabot?
Nga malipay ko dako nga nagitay nakatabang sa mong kahimtang. Tungod sa tong kapobre ya og wala pa sa nag-sponsor og labi pa gyud ikaw ya nga nakatabang gyud sila sa amoa nya labi na sad ikaw.
Pero bukas simula na ang pagpapagawa sa kubo ninyo. Ugma sugda na ba? Natuman na inyong pangandoy nga maka na may bagong kubo, no?
Bago.
Kaya inyong balay sad. Uba na kayo?
Kuan sad lipay sad miya nga tungod sad pud na sa imong pagpaningkamot sa amoa nga natultulan mi nimo nga usab sad igo na sad pud may pag-ampo nga tagaan mo kabaskog sa lawas adlaw-adlaw.
Tagpi-tagpi lang. Salamat. Ha? Labong magpasalamat ta sa Ginoo. Kaduha sa atong mga sponsors nga gihimong instrumento sa atong Ginoo, no? Ano tayong mga materyales, yan. Mga poste, o lumber yan, mayroon tayong yero at saka plywood. Halos kumpleto na ang materyales natin. Kung may kulang man, siguro kunti na lang, no? At saka itong, ito dyan yung pakiligpit yung pako.
Oh.
Importante yan, ha? Yan. Mabigat yan. Yan po. Ito po ang update natin ngayon sa pakubo natin. Ina Ate Jenny sa kanyang pamilya. Ugma, ilan na ni sugdan, ha?
Oh.
Jenny. Nya, napa mo ikonsumo?
Kuan lagi.
Ha?
Ang katong taong kanang kuan niya kanang napamti katong sobra na ko intawon kita-kitaguan kato 500 gatag. Ako siyang ginandong pagdala mo og kanang asin dong kung hano tago lang mo sila kanang luyo ba kay ang
Ano ba? Sige lang ate, balikan ko kayo dito. Dalhan ko kayo ng bigas at grocery, ha? Groceries. Si kaawa naman kayo. Sige lang, eh, ano ko pa. I-compute ko pa yung Materyales. Eh, may sobra pa tayo eh. Bilang ko kayo ng ano ha. Si Inday, sa sudan mo day?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala? Kumain lang si Inday ng kanin, no? Kawawa naman. Balikan ko kayo dito, si Jenny ha? Bukas siguro. Bigyan ko kayo ng ano?
Dahil lang niya. Dahil lang.
Groceries at gas. Oo. Kala ko anak mo. Ano, si pamangkin, no? Kumain lang na walang ulam. Hirap talaga ng buhay dito sa bukid. Ito yung bunso mo. Halika. Dali. Oh. Ate, matanong ba? Yung itong bunso mo may kapansanan, ate? Kanang isa siyang PWD, ate.
Oo, lagi ya. Kanang
Ano ba ang kapansanan niya, ate? Unsa man iyang
iyang kanang way kampana.
walang ano ba yun tawag yun? Tansil? Ano?
Pikas. Wa gid siya ya.
Ano ba? Pero makapagsalita siya.
Oh, kuwang-kuwang. Aw kana bang iyang kuwang sa iyang pronounce siya ba?
Ah.
Ang iyang puso muto.
Ano ba?
<laughs>
Ano ate? Klaro ate?
Ang iyang puso ba muto? Nya iyang kabo amo.
Ano to? Ganun ba? So, ganyan siya magsalita dahil mayroon siyang problema sa kanyang ano ba yung tawag?
Lagi ya. Mao
Lalamunan sa iyang parang tansil, no?
pero pasalamat sad ko ya eh nga.
Ha?
Pasalamat sad ko nga balag ina na basta baskog lang ba.
Oh. Yan po. Kasi pagka ganyan po ay talagang intindi natin ang kanyang pagsasalita, no? Kasi isa siyang may ano ay kapansanan. So yan. So yan ate, masaya ka ba sa nakita mo ngayon o wala?
Masaya ya. Malipay gyud. Malipay gyud kog dako ya.
Ate Jenny, parang hindi ka masaya sa nakita mo ngayon.
Masaya oy, sa layo pa gani.
Masaya? Ha?
Sa layo pa gani. Naman ingon ako dito ya nga Jenny nana gid imong gitigaan hatda na gid kag materyales. Ha? Ya, abi po na kong nag-joke ra. Kusburet. Dako po salamat ya. Dako na kay mog natabang na mo ya.
Okay lang. Sige lang. Pero atong tabang kung pwede mo ganin sa permanente. Oh.
Oh.
Depende lang sa makakita sa atong video na may mga ginito ang puso na nais ring magpaabot. Hatid din namin. Kumusta na imong balay diha dinhi sa sulod? Tulo ba og ulan?
Ni anam na mo nagkakuan niya.
Sige na marag ulan, kumusta?
Ni anam mo kabali.
Kawala ko bali, umuntik na yang ano eh, malimbuad.
Na dito ya ay ubos nabali na ya.
Nabali na ang
Oh, pero mapuy-an na. Nabali na. Wa na makuto.
oh, pero delikado, delikado ba pag
Sa una ya. Di man ko magbinurin, nadatugan mi sa una.
sa
Kabinda ko katumbay po diri sa una.
nya naunsa mo?
Kuan ra nabali ang haligi.
Datugan mo, buti na hindi kayo napapano.
Datugan mi gamay na lamig ko niya nalusot mis bungbong oy kay sako man pud mong bungbong.
Yan po. Sige lang ate, pagsikapan natin maayos talaga ang matitirhan ninyo ha. Yan po, shout out po sa ating mga sponsor. Sa ating mga sponsor, maraming salamat po sa pagkubo natin kay Ate Jenny. Yan, siya lang mag-isa ngayon, kasama kanyang pamangkin, kasi nandun pa sa paaralan ng kanyang mga anak. So yan, ito lang ang update natin ngayon sa mga materyales sa bahay ni Ate Jenny. Ito po. Halos kumpleto na po ito. Bukas simulan po ito sa ating karpintero. Sige, ate, kanang di na ako lang magdugay.
Oh.
Ang pangbaon sa mga bata. Ha? 500.
Salamat na taon sa nag-sponsor ang dako na kay magtabang sa amo.